40 ang inimbitahan ng Kamara para sa investigasyon nga tungkol sa fake news at disinformation. 40 po sila. At halos lahat dyan ay mga DDS vloggers and social media personalities. Ang sabi dito, sila ang pinagmumulan ng fake news. So kung ikaw ay fake news peddler, ang ibig sabihin niyan, napakalaki mong sinungaling. Matitibay, tumibay ang sikmura na lang siguro nung iba dyan, or sadya nang matitibay ang sikmura mulat sapul. Dahil po karamihan sa mga ito, matagal ng trabaho nila yan. Lalo lang lumala ng panahon ni Digong. Okay. Abay marami oh, 40 ba naman? Siyempre kasama ang mga representative ng Meta, ng TikTok at ng iba pang social media platforms. Kasama dyan siyempre na paiimbestigahan. Medyo naguluhan lang ako kasi meron ditong isang, hindi naman talaga DDS. Ito pong si Attorney Enzo Recto. Ito. Attorney Ricky Tumoturgo. Anyway. So, yon. Pero karamihan dito, may mga tao dito, may mga ipapatawag dito na may mga profesyon. Sana. Mga lawyers, yung iba dyan ay mga kahit papano may dunong. Kanya lang kasi, sobra-sobra sa kanilang dunong, yung kanilang mga personal na interes hindi kinaya, kaya nasadlak sa ganitong uri ng napakababang klaseng trabaho ang magpakalat ng fake news at magpagamit sa mga politiko. Ang lala. The likes of who? Attorney Trixie Cruz Angeles, Attorney, may mga attorneys dito eh. Oh, ayan, may doctor pa. Dr. Richard and Erica Mata. Attorney Ahmed Paglinawan. Yun nga, napasama si Attorney Enzo Recto. At marami pa pong iba. At ang balita natin, yung ilan dito ah, kahit si Lorraine Badoy, lahat yan. Kahit etong mga nagmamagaling na sina Maharlika, sina Sasot, si Jason Sana, andyan, Jose Yumang Sonsa. Aba, hindi ano. At eto pang si Mark Lopez. Yan, sila yan. Marami daw, or ilan daw sa mga yan, sabihin na natin, para dadami rin naman talaga yan, ang isa-isang magtatago. Meron na daw, dalawa o tatlo, na lumipad na patungo sa ibang bansa para nga magtago.
Ito napakaganda, ang mga Pilipino ay may karapatan sa katotohanan. Dahil ang totoo, ngayon po, bihira na talaga yung masasabi natin na mas pinanunood at pinaniniwalaan ang mainstream media. Dito sa amin, itong aming television, nakatutok pa rin yan sa mga mainstream media at hindi sa mga uploads sa social media. Totoo, dapat talagang protektahan ng mga mambabatas na ito ang ating mga kababayan laban sa maling impormasyon dahil ito'y magiging culture na napakadali na lang na magpakalat ng kasinungalingan, paniniwalaan, natural, kasiraan yan ng taong kanilang tinarget. Maling impormasyon na nagdudulot ng takot at pagkakawatak-watak sa lipunan. Totoo, ito ang dahilan ng pagkakawatak-watak ng ating lipunan. Etong talamak na fake news at disinformation. So dapat talagang tuldukan. Dapat talagang masawata ang mga totoong fake news peddlers. Kung lahat dito sa 40 na ito ay mapatunayan na fake news peddler, deserve na makontempt at makulong.